Sa mundong puno ng pagbabago, may tanong na bumabalot sa puso. Ano nga ba ang diwa ng pagiging makabayan? Na ng ingay ng modernong panahon, kaya pa ba nating pakinggan ang tinig ng ating bayan? Ito ba'y pag-awit ng lupang hinirang ng may paggalang o ang pagtulong sa kapwa na walang hinihintay na kapalit? Paano? Paano natin maipapakita ang pagmamahal sa bayan sa isang mundong tila virtual ng lahat?
Paano ang aming mga negosyo? Kapag nakipaglaban kami, babagsak ang ekonomiya. Paano namin mapapakain ang aming mga pamilya?
Negosyo o kalayaan, bayan o sarili, pumili ka!
Kahit malayo sa ating inang bayan, naipapakita pa rin ba natin ang pagiging Pilipino? Sa bawat kaway ng bandila, sa bawat awit ng ating musika, doon ba natin matatagpuan ang tunay na diwa ng nasyonalismo? Sa makabagong panahon, ang pagkakaisa ba'y hindi na kailangan ng pisikal na pagtitipon? Sa isang pindot lang ba naipapakita na natin ang tunay na pagmamahal sa bayan?
Ang esensya ba ng nasyonalismo ay matatagpuan sa mga engrandeng kilos at makabayang pagpapakita? O ito ba ay sa tahimik, pang-araw-araw na mga gawa ng paglilingkod at responsibilidad na nagtatayo ng isang mas magandang kinabukasan para sa lahat ng mga Pilipino? Sino nga ba ang dapat nagpapalaganap ng diwa ng nasyonalismo? Ako lang ba? Ikaw? Sila? Hindi ba tayong lahat?